Good morning mga idol. Ito po ang inyong Anluwagi. Nandito tayo sa isang lugar sa Makati. Meron tayong maliit na project dito na maglalagay tayo ng hidden canal doon sa kanilang garden. Kasi pag bumabaha, bumababa yung tubig doon sa mismong kanilang main entrance at saka may kasamang putik. So medyo nadudula sila. Tara, pakita ko sa inyo. Ayan po, oh. Yan yung kanilang pedestrian entrance. Diyan pumapasok yung bus namin. Tapos itong lugar na to, pag bumababa yung putik diyan, magkakaroon dito ng lupa yung putik mismo. So hanggang diyan, kaya pagka umapak siya diyan, mayroong putik. So ngayon, sinuggest natin na lagyan natin dito ng, yan, itong lugar na to, lagyan natin to ng open canal, tapos tatakpan natin ng grills, tapos lalagyan natin ng pebbles. Ano, yan, oh. Tapos para yung tubig dun pumunta sa open canal na may grills, tapos mayroong pebbles, hindi na dito bababa yung lupa sa lugar na to. Hindi na yan magpuputik. Dito na pupunta sa ano, tapos dito na natin ibababa kasi swerte nga kasi meron ng drainage dito. Dito na lang natin siya i-connect. So yun, ganun ang gagawin natin mga idol para maiwasan yung pagbabaha. So magwi-welding tayo ngayon ng bakal na pinaka-grills dyan para hindi makita na merong kanal dito. Yan, kagaya niya, nakikita yung grills, pangit tingnan. Ang gagawin ko, yung grills na yun, tatabunan natin siya ng pebbles para maging ano na rin siya, part na rin siya ng garden, design na lang. Siguro simula dito mga ganyan, mga 6 inches pwede na. So ayun, simulan na natin mga idol. Ito na, na-ready na lahat natin yung mga materyales natin. Na putol na natin yung square bar na gagamitin dito para sa grills. Ito na rin yung pinaka katawan ng grills na yan, angular bar. Ano yan, ginamit ko dyan, 3/16. Tapos 1 media yung lapad. Ito naman, 1/2 by 1/2. Ang liit oh, parang hindi 1/2 no. Tapos ito yung iba.
Ito yung ating giant welding machine na gagamitin natin. Super, ang galing ng performance ng welding na to kahit maliit. Inverter yan, kahit extension pwede mong gamitin. So tara, simulan na natin. Ready na tayo. Mag-i-start na tayo. Kailangan fully equipped din tayo, no? Dahil ang gagamitin natin eh hindi yung full face, ay magtali tayo sa mukha. Para maglagay tayo ng ganito para hindi masunog yung mukha natin. Gagamit tayo nitong ano to, solar. Yung kapag ginagamit mo siya, pag tumingin ka doon sa ginagawa mo, maliwanag. Pero pag kumislap yung welding, nagda-dark siya. So tara, start na tayo. Ito yung ikakabit natin mga lodi, oh. Ano lang to, maikli lang. 7.5 ito centimeter. So, kung mapapansin nyo, masyadong maluwag siya, diba? Okay lang yan kasi ang distansya niya doon, mga ano lang, 1/8 off. So, para merong puwang yung pagkakapitan ng welding. Ngayon, dahil ano, para mas madali, ganito yung ginagawa ko mga idol. Oh. Pansin nyo yan, patagilid lang muna ng ganun. Tapos saka natin i-start itong kanto. Ito. Yan, habang mainit pa, ganan mo siya. Ayan, di ba? Alalay. Ayan, di ba? Nakatuwid na siya. So, saka mo ngayon siya i-welding. Yan. So, ganun, matibay siya kasi may clearance siya eh. May clearance yung bakal, hindi yung dikit na dikit. Kasi dikit na dikit, mahina yung pagkaka-welding nun. Pag pinukpok mo yun, tanggal agad. So maganda yung may clearance na mga 1/8 para yung pinakang welding rod tatalab ng mabuti doon sa kanyang pagitan. So yun, tip ko lang yun sa mga baguhan mga idol. Thank you. Ayan na, na-prepare na natin yung ating gagawing grills. Nilagyan na natin ng bracket, dulo, gitna, dulo, para hindi siya magsishrink o yung kikipot pa ganun. Kasi kapag ang ginawa mo dyan, sinimulan mo dito, tuloy-tuloy ka hanggang papunta ro sa dulo, hanggang doon. Dadating yan doon, maliit na. Kasi kapag wini-welding mo yung bakal, lumiliit yan, paliit ng paliit, hanggang dadating doon sa dulo, yung mga ikakabit mo na pyesa, hindi na kasya. O yun, sa mga baguhan, ito, yan yung tip ko sa inyo. Pero doon naman sa mga magagaling na, magturo na lang tayo mga lodi doon sa mga baguhan. Kasi sila yung susunod sa atin eh. Kaya tayo dapat hindi na tayo nagtatalo-talo dito eh. Kasi dahil nasa isang industriya lang din naman tayo. Kaya magturuan na lang tayo. Saludo ako doon sa may mga insito dyan dahil meron kayong nalaman tungkol sa pag-welding, hindi kagaya namin. Natuto lang kami by experience. Nakapag-abroad kami ng walang insito. So saludo ako sa inyo.
Ingat palagi mga brother. Doon sa ganitong mga klase ng trabaho sa welding, mas magandang gamitin natin yung maliit na welding rod, yung sumunod sa 1/8 pababa. So ang size nito na ginagamit ko mga idol, ano to eh, 332. Special na welding rod ito. Pero ano to, 6013, hindi lang makita sa camera eh. 6013 mga idol yung number nito. Ito ang magandang gamitin sa ganitong maliliit na trabaho. Kasi hindi yung 1/8 kasi masyadong para mapapalpalan yung tagiliran niya, hindi siya didikit ng mabuti. So yun. Tapos ganito na lang yung gamitin nyo. Solar to eh. Habang suot nyo to, maliwanag, hindi abala sa ano pagtingin-tingin nyo dito. Pero pagka nag-spark na yung welding, lumalabo siya mag-isa, dumidilim. Kaya mas convenient ito. Kaya lang, lagyan nyo ng takip yung mukha nyo para hindi naman masunog. At kailangan naka-guantes, tapos ito, nakapantalon ka dahil masakit yung talsik ng welding eh. So yun mga idol, salamat ng marami sa konting tip natin. Sana ay matuto yung mga baguhan natin na parang pinaka-estudyante natin na nanonood. Ang gamit ko dito inverter lang, ayan oh. Kaya tamang-tama lang yung rod na maliit dito, kayang-kaya niya. So kita nyo, oh, naka-extension lang siya oh. Kaya kung magwi-welding kayo at hindi naman pang malakihan, actually nagamit ko na rin ito sa mga ilang malalaking project ko sa bubong ng bahay, yung paggawa ng trusses eh. Kayang-kaya naman niya eh. Huwag lang ninyong ibababad kasi dahil ang pyesa nito parang sa TV lang. Electronics kasi yan eh. Kaya nga ang tawag yan inverter. Ayan mga lodi ko, tip ko lang yan sa inyo. Mura lang yung mga ganyan kaysa doon sa mga dating mga welding machine natin na talagang hindi kayang buhatin ng tatlong tao. Ito, nakalagay lang ito sa aking backpack. Kung mayroon ka ng pagpasok mo sa malalayong lugar, ito lang ang dala mo, ayos na, may welding machine ka na. Ang liit lang naman yan mga idol eh. Kaya walang kabigat-bigat. Ayan oh, kita nyo oh. Oh. Isang dangka lang. So, hindi na problema yan. Hindi na yan bitbitin na masyadong mahihirapan ka. Okay mga idol. Tapos na natin itong isa. Ayun na lang, kunti na lang. Yan, dalawa pa. Guguhit-guhitan na rin natin yan para masimulan na natin ngayon. Medyo ano, madugo kasi masyadong maliliit ang distansya oh. Ayan, wala 1.5 ano ito, centimeter. Yan, liliit lang no. So ayan, may dalawa pa, makakatapos na tayo mga idol.
Ayan na mga idol, natapos ko na yung dalawa. Ayan oh, ito na lang, last na to. Ayan, ginuguhitan pa natin oh. Yan, para dyan natin ilalagay yung mga bakal. Ayan. Guhitan natin, alam nyo ba yung pangguhit doon sa mga beginners? Ito, chalkstone tawag dyan. Ayan, napakasimple chalkstone. Baka mamaya ibas na naman ako, sabihin nila pati chalkstone sinasabi ko pa. Siyempre merong hindi alam yung pangalan, hindi ba? So ayan, yan ang pangguhit. Eh paglapis kasi hindi makikita eh. Okay na. Ispat muna natin lahat mga lodi. Pagka lahat na ikabit na natin ng ganito, saka natin i-full weld. So ganito lang muna oh. Sukatin mo ganyan. Yan, di nakatapat na, itagilid mo ganyan. Saka mo ispat dito. Saka mo siya ibalik papunta doon oh. Yan, okay na. May clearance siya. Mas maganda yan para pag weldingan mo makapit. Kaysa dun sa yung pit na pit sa ganyan, mahina yun. Kaya ganyan lang oh, idol oh. Yan. Tapos balik papunta dito. Ayan. Tapos saka natin yan ipupull weld pag tapos na tapos na lahat na nakaganyan. Saka ang pag-welding, huwag nating tapusin dito lang lahat. Ang gawin natin dito. Tapos doon sa may bandang dulo doon. Tapos sa may gitna. Para pare-pareho yung hatak niya pa ganun. Kasi pag dire-diretso pa ganun, hatak yan ang hatak pa ganyan, makita mo baluktot na yan. Yung ganun mga idol. Para doon sa mga baguhan na, pero doon sa mga magagaling na, alam na nila yon. Doon mga lodi, sa mga gusto mag-DIY na wala nang time mag-aral ng welding sa TESDA, bumili na lang kayo ng kahit maliit na ganito, yung portable na welding machine. Ito yung inverter. Ayan. Ngayon sa mga sukat nung ganito, eh, merong iba ang nakalagay dito ay yung digital number. May display mismo. Ay, ito wala ito. So potentiometer lang. Kalimitan kasing ginagamit ito sa mga digital, nag-i-start sa 90 kapag ka, ano lang, maninipis yung ginagawa. Yung 90. So dito, sa mga ganito potentiometer na bahala na kayo maghanap kung ano yung magandang tunaw, yun ang gawin ninyo. So ako dito, nakalagay dito, nagagamit ko sa maganda, 140. Pag nagsimula ako sa 100, hindi nadikit ng maayos. Hindi maganda yung tunaw. So, bahala na kayo maghanap. Yun lang yung mga gusto mag-DIY mga idol. So yun, tip ko lang yun sa inyo.
Okay. Ayan na po, na natapos na natin yung ating ginagawang grills para sa Canal. So ayan, maliit lang oh, medyo matagal oh, dahil medyo maliliit yung ginawa natin. Ayan lang po ang total lapad niya, ano yan, 6 inches. Tapos yung looban niya, 7.5 cm yung pinakahaba ng mga 1/2 by 1/2 na square bar. Yun. So ngayon, tapos na po natin yan. Medyo inabot rin tayo ng isang araw at kalahati. Tip ko lang yan doon sa mga ibang mag-aaral pa lang, yung mag-DIY. Hindi natin alam kung ilang araw nyo matatapos. Ako natapos ko na isang araw at kalahati. Hindi ko alam kung mabilis ako o mabagal. So ang mahalaga, tapos na. Ngayon, hindi na natin i-grind yan. Dapat i-grind pa natin itong mga pinagweldingan. Eh, hindi na kailangan kasi doon yan sa open canal. Tapos tatabunan natin to ng mga pebbles. Sa garden kasi ito, hindi na makikita kaya pipinturahan na lang natin ito. Pinturahan ko ng epoxy primer para matibay-tibay sa kalawang. Saka lalagyan na natin ng silver paint sa pinakaibabaw bago natin ikakabit doon. So ayan mga idol, tara at maghahanda ako ng pintura. Ito na yung gagamitin nating pintura. Yan oh, epoxy primer, kulay gray ito. Luma na to, tira-tira ko na lang din to. Tapos yung epoxy primer, meron niyang pinaka-hardener, yung tinatawag na catalyst ito. Hindi siya matutuyo kung hindi mo lalagyan itong catalyst, no? Ano po ang timplada nito eh? Parang 50-50. Kung halimbawa, kung gaya nito, kung bago to, kalahati nito, kalahati din ito. Ngayon, kung kaya mong i-apply lahat at magagamit, so isang galon dito, ang laman niyan, 3/4 liter eh. Ano yan eh, 3 litro yung laman. Tapos, ito yung pang-apat. Pero pag kunti lang gagamitin nyo, magtimpla kayo ng tama lang. Kasi hindi pwedeng pag tinimpla nyo na ito, sinama nyo na dito to, pwede pa rin yung itabi. Ano yan, natitigas na yan, matutuyo na. So, ito yung gagamitin natin primer dun sa, ito sa ginawa natin na to. Yan. Ang pantimpla nito, kapag ito ay malagkit na, yung medyo matigas na, kailangan ang pantimpla dyan with epoxy reducer. Yan o. Epoxy din. Pwede rin yung lacquer thinner, pero hindi talaga yun ang para dyan. Epoxy primer talaga, ay epoxy reducer talaga, sorry. Yung pagkatapos niya, natuyo na yan, ito na yung pangiibabaw natin, yung silver. Silver finish, aluminum paint. So yun, gagawin na natin mga idol.
Halo-halo muna natin. Ayan mga lodi, nakapagtimpla na tayo nung estimate natin na kakasya lang para dyan. Ayan, sinimulan ko na nga eh. Tapos, dito nga yun ano, yan. Saka ito. Tapos yung, dahil medyo malapot na, luma na, nilagyan ko nung ito ng epoxy reducer. So itong aluminum, itong silver aluminum finish na to, pagtapos na. Depende naman sa inyo kung anong gustong kulay nyo. Pwedeng itim, pwedeng brown. Yung pagkatapos na mapinturahan nyo nung ganito. Eh ako ito na ilalagay ko kasi may resistance din ito sa nababasa kasi parang ano din to eh, aluminum eh. Kaysa doon sa mga enamel, pwede rin naman yun. Kaya lang itatago lang naman natin to. Tatabunan ko kasi yan ng ano, ng pebbles nga, yung mga bato-bato. Oh, ayan, tara. At ano na natin ito. Dadahan-dahanin na lang natin hanggang matapos. Okay. Thank you mga lodi. Oh, ayan na. Tapos na natin, no. Bukas yan, yung pagka natuyo yan, lagyan na natin ng ano yan, yung silver. Oh, so, susunod dyan, ang isusunod natin dyan, huhukayin na natin yung lupa doon na paggagawa ng kanal. Yan, dito yan, oh. Para dito yun mga lodi. Yan. Tatlo yun eh, isa. Ito na yan, dalawa. Yung tatlo. So dati na dito natin lalagay yan. Pagkatapos natin yung ano, huhukayin natin yan, tapos lalagyan natin dyan ng open canal na konkreto. Tapos papatong lang natin yan dyan. Medyo palulubugin natin ng konti dito, siguro mga 1 inch. Para pagbaba niyan ganyan, pag nilagay natin yung mga pebbles, yung mga bato, yung ganito halos kalalaki, oh. Lalagyan muna natin ng Amazon screen do sa ibabaw ng grills na yon. Para kapag maglagay tayo ng mga bato, mayroong mga bato kasi na medyo lapad eh. Baka para hindi sumiksik do sa ganito. So yung gano'n na lang. Okay. At tutuloy natin to pag-uukay ito bukas na. Thank you mga idol. Ito na po. Simula na po namin ano, hukayin yung lalagyan ng grills. Sabi ho nung driver, wag daw ipakita yung mukha niya habang siya nagpipiko. Driver ho kasi yan, hindi ho yan gardener. Malapit na matapos yung hinuhukay namin. Siguro bago magpasko tapos na to. Inulan mga idol yung ano natin, project. Ayan oh. Kaya ang baha.
Yan, sakto-sakto yan pagka ano yan. Diyan nang tatapon yung tubig niyan. Bubutasin ko yan, yung ano na yan, diyan ko papabababain. Ayan. Kung wala yan, kanal na yan mga lodi. Sure ako yung lupa ng ano na yan, nandito na yan sa lugar na yan. Kaya gagawan talaga natin ng ano yan, ng kanal para hindi na maulit yung bumababa yung lupa dyan sa may ano nila, entrance. Gumagawa po tayo ngayon ng porma para isang buhusan na lang. Lagyan natin ng porma. Recycle kasi yung ating porma, nagamit na namin dati ito. Kaya gagawin natin, lalagay natin sa tamang sukat para pagbuhos natin, wala nang adjust-adjust pa. Ayan na, natapos na namin yung kanal. Nalagyan na namin ng metal grills. Tapos ang susunod na namin gawin dyan, bago namin ilagay yung pebbles, magugupit muna kami nitong Amazon screen, tapos lalagyan namin yan para kung sakaling may mga medyo lapad nakakasya dyan sa butas na yan, hindi siya mahulog sa loob. So ayun, magkakating muna tayo nitong Amazon screen na to para lagay natin dyan. Tara mga lodi. Ayan na, nalagyan na natin ng Amazon screen. Ginupit lang natin yan in size, no. Yan, para pagdating nung pebbles, lalagay na lang natin. Yung pebbles na ilalagay natin dyan, yung medyo malalaki, parang yung 1 inch, 1 inch ang laki. Ayan na mga idol, natapos na natin. Incomplete kasi wala pa yung pebbles, no, na i-cover natin dyan sa screen na yan. Lalagyan natin yan ng pebbles kasi. So dahil matagal pa yon at in-order pa kasi yung pebbles na yon, ipapakita ko yung nando sa kabila na halos katulad rin yan yung mga una namin ginawa. Pero mas malaki yon. Ito maliit lang kasi ito. Tara, pakita ko sa inyo. Yan, ito po, oh. Ganyan ho ang mangyayari doon. Ganyan din yan eh. Kaya lang mas malapad yan kaysa doon. Ito kalahati lang. Ito, oh, pakita ko sa inyo. Nandito sa ilalim yung ano niya, no. Ayan. Ayan, oh. Kaya lang malaki ito, oh. Kaysa doon na napakaliit lang, no. Yan, ganyan. Yan ang itsura niya. Ngayon, ang kaya ganyan ang ginagawa namin para hindi makita ng mga tao na mayroong kanal dyan sa ilalim. So kaya nilagyan namin ng mga pebbles. Dahil lang ang trabaho talaga niya na pag bumabaha yung lugar na to at bumababa yung tubig, Dito ang baba nun. No, pero kasi nung dating wala pa yung kanal dyan, pumupunta nga yun doon sa ibaba, doon sa may pinaka-gate. Ito naman, nung dito naman bumababa sa swimming pool yung tubig. At saka ito naman kabila, ito, meron yan din dito mga idol. Dito. Yan lugar na yan, meron yan sa ilalim. Ito, tingnan natin ano, kung mabubuksan natin. Ayan. Ayan, oh. O, kaya hindi halata na mayroon diyang kanal sa ilalim. Paikot yan mga idol hanggang doon sa may kabila doon. So ganyan-ganyan din yun. Kaya lang kaibahan nito, malaki ito. Yung kanal niyan mga hanggang dito. Yun naman maliit lang. So yun lang yan. So ganyan mga idol. Sana mayroon kayong napulot. So ayan po, salamat po muli ng marami at meron na naman tayong isang nagawang project na na-prevent natin yung mga hindi kaaya-ayang mga pangyayari doon kapag umuulan. So pwede kasi silang madulas kung bumababa yung lupa doon, nagkakaroon ng putik. So ayan, ganyan ang aming mga ginagawa sa mga project namin mga idol. At nakalinya lang tayo sa repair, no? Hindi tayo gumagawa ng buong bahay. Ngayon sa mga repair namin, marami kayong pwedeng matutunan. Yung, lalo na yung mga baguhan pa lamang na gusto mag-DIY, ano. Marami po kayong matututunan dito sa channel na to, sa Ang Anluwagi. Ako po ang inyong Anluwagi. So marami po tayong mga diskarte tungkol sa pagre-repair. Kaya kung gusto po ninyong marami pang matutunan, pwede po naman kayong mag-subscribe. Wala po namang bayad dyan mga idol, hindi po kayo lugi kung mag-subscribe kayo, one time lang naman yan. Marami na kayong matututunan dito. At kung gusto ninyo na palagi kayong updated, isama na ninyo yung notification bell. I-hit na rin ninyo para kada mag-upload kami ng bagong video, manonotify agad kayo at mapapanood ninyo uli. Malay ninyo mga idol, nandun yung remedyo sa matagal na ninyong problema sa mga repair ninyo sa inyong tahanan. At kung wala kayong makuha ng mga gagawa, pwede kayong mag-DIY, kayo na lang ang gagawa pag alam na niyo kung paano ginagawa. So ganon mga idol, salamat ng marami sa inyo at sana po'y meron kayong napulot na konti. Ito po muli ang inyong Anluwagi. Thank you po for watching. Sumasaludo po sa inyo. God bless po.